Konti lang ang pera pero gusto mo nang magsimula ng negosyo? Huwag kang mawala ng pag-asa. Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang patok na negosyo para sa mga mahihirap na kahit maliit ang puhunan, malaki ang pwedeng kitain. Negosyo idea number one, sari-sari store. Unang negosyo, sari-sari store. Kahit maliit na pwesto lang sa harap ng bahay mo, pwede ka nang magsimula ng sari-sari store. Ano ang mga pwedeng ibenta? Soft drinks, kape, instant noodles, canned goods, at mga pan-araw-araw na pangangailangan ng kapitbahay mo. Bakit patok? Daily needs ng mga tao, madali lang i-manage. Pwedeng magsimula kahit sa ilatang pesos at dalawang pesos capital lang. Dakoks, negosyo idea number two. Sunod, street food business. Kung marunong kang magluto, pwede kang magtinda ng kwek-kwek, fishball, isaw, banana cue, taho. Bakit maganda ito? Murang puhunan, high demand lalo na sa mga estudyante at tricycle drivers. Mataas ang tubo kada stick o piraso. Quick tip, maghanap ng mataong lugar o sa harap lang mismo ng bahay mo. Negosyo idea number three, Ukay-ukay selling. Negosyo idea number three, Ukay-ukay selling. Bumili ng bulto ng mga damit na second-hand sa mga ukay supplier, tapos ibenta per piece. Pwede mong gawin ang pagbebenta sa palengke, harap ng bahay, o sa online, Facebook Live selling. Bakit patok? Mura ang puhunan, malaki ang kita kung magaling kang magbenta, trending pa rin ang ukay sa mga budget-conscious buyers. G. Negosyo idea number four, Homemade food business. Kung magaling kang magluto, gamitin mo na yan sa negosyo. Lutong ulam, adobo, menudo, sinigang, merienda like turon, banana cue, kakanin, packed lunch para sa mga empleyado o estudyante. Quick tip, i-post mo sa Facebook or sa group chat ng barangay para makakuha ng suki. Negosyo idea number five, Loading business, e-load retailer, at ang panghuli, loading business. Gamit lang ang lumang cellphone mo at kahit five hundred pesos na puhunan, pwede ka nang magbenta ng load. Pwede kang magbenta ng regular load, data promos, GCash Cash In o e-wallet services. Bakit patok? Lahat na yon may cellphone. Lagi may naglo-load. Quick at small but consistent kita.
Yan ang five patok na negosyo na kayang-kaya kahit maliit lang ang puhunan. Tandaan, kahit maliit ang simula, basta may sipag at tiyaga, lalaki rin yan. Kung may iba ka pang business ideas na gustong malaman. Negosyo idea number one. Sari-sari store. Kung maliit lang ang puhunan mo, pero gusto mo na talagang magsimula ng negosyo, ang sari-sari store ang isa sa pinaka-classic at pinakapatok na negosyo sa Pilipinas. Bakit sari-sari store? Bakit nga ba ito magandang negosyo? Una, araw-araw may bumibili. Kahit simpleng mga produkto gaya ng kape, asukal, noodles, soft drinks at snacks. Siguradong may customer ka. Pangalawa, hindi mo kailangan ng malaking espasyo. Isang maliit na sulok sa harap ng bahay mo, pwede na. Ah, pangatlo, maliit lang ang puhunan na kailangan. As low as one thousand to two thousand pesos, pwede ka nang makabili ng basic inventory. W N, ano ang mga mabentang paninda sa sari-sari store? Narito ang mga sure na mabenta. Soft drinks at tubig, instant noodles, canned goods tulad ng sardinas at meatloaf, kape at gatas, chichirya at candies, tsinelas o small household items, load o e-load service, bigas kahit per kilo ang bentahan. Tip, mag-focus muna sa mga daily needs bago magdagdag ng ibang items. Sa paano magsimula ng sari-sari store? Step one. Maglista ng mga essential na paninda. Huwag agad bumili ng maraming items. Start small, grow later. Step two. Maghanap ng suki o wholesale supplier sa palengke o grocery na may discount para sa bulk buyers. Step three. Ayusin ang display ng paninda. Kahit maliit ang space, dapat malinis at maayos ang pagkakaayos ng mga produkto. Step four. Isulat lahat ng benta at gastos. Mahalaga ang basic inventory at accounting kahit sa maliit na tindahan. Gaano ang puhunan? Starting capital, pwedeng magsimula sa isang libo hanggang five thousand pesos depende sa dami ng stocks. Halimbawa, five hundred pesos sa soft drinks, five hundred pesos sa canned goods, five hundred pesos sa noodles at snacks, five hundred pesos sa load wallet. Unti-unti habang may kita, dagdagan ang stocks.
Tips para lumago ang sari-sari store mo. Alagaan ang suki, maging magalang at approachable sa customers. Vitaw, magkaroon ng small credit limit para sa kapitbahay, pero siguraduhin may utang notebook. Check, magbenta ng pakonting load, yelo, o kahit ice candy para may dagdag kita. Maglagay ng maliit na signboard para mas mapansin ang tindahan mo. So kung gusto mong magsimula ng negosyo sa maliit na puhunan, ang sari-sari store ay swak na swak para sa'yo. Tandaan, sa negosyo, kahit maliit ang simula, basta may sipag, tiyaga at tamang diskarte, lalaki rin yan. Negosyo idea number two, Street Food Business. Kung ikaw ay may konting puhunan at marunong magluto, ito na ang negosyo na swak na swak para sa'yo. Bakit? Simple lang. Laging may gutom. At kung may pagkain, laging may bibili. Ano ang mga pwedeng itinda sa street food? Maraming klaseng street food ang pwedeng simulan depende sa budget mo. Narito ang ilan sa mga pinakasikat. Kwek-kwek, fishball, kikiam, squid ball, tokneneng, isaw, Betamax, taho, banana cue, kamote cue. Bonus idea! Kung gusto mo mag-level up, mag-offer ka ng rice meals with street food toppings. Gaya ng kwek-kwek rice, isaw rice, o fishball over rice. Magkano ang puhunan? Good news! Kahit isang libo, tatlong libo. Pwede ka nang magsimula sa basic na fishball at kwek-kwek setup. W plus five sistas, five hundred pesos, initial stocks ng fishball at sauce ingredients. Pwede kang magdagdag ng ibang street food items habang lumalaki ang kita mo. Tip: basta maraming tao at mataong lugar, siguradong may bibili. Sa paano palakihin ang kita? Sa gumawa ng masarap at malinis na sauce, dahil dito bumabalik ang customers. Sa mag-offer ng combo deals tulad ng three sticks for twenty pesos o free sauce refill. Maging friendly at approachable sa mga suki. Pwede mo rin i-advertise online. Mag-post sa Facebook kung saan ka nagtitinda. Kwento ng tagumpay. Maraming nagsimula sa simpleng fishball cart, pero ngayon may sariling food stall na sa palengke o food court. Bakit? Kasi consistent ang demand. Mura sa customer, pero kapag volume sales, malaki rin ang kita.
Quick tip, pagandahin ang presentasyon mo. Malinis na cart, clear signage at gumamit ng apron at hairnet para dagdag trust sa mga customers. So kung gusto mong kumita sa maliit na puhunan at mahilig ka sa pagluluto, street food business na ang sagot. Negosyo idea number three, Ukay-ukay selling. Kung naghahanap ka ng negosyong maliit ang puhunan pero malaki ang tubo, ito na ang swak sa'yo. Alam naman natin, sikat na sikat ang ukay-ukay sa Pilipinas. Dahil sino bang ayaw sa murang damit pero maganda ang quality? Bakit ukay-ukay? Una, maraming tao ang naghahanap ng murang damit lalo na sa panahon ngayon. Pangalawa, pwedeng-pwede kang magsimula kahit maliit lang ang kapital. Pangatlo, malaki ang tubo. Isipin mo ito. Bumili ka ng isang sako ng ukay na may isandaang pieces ng damit. Kung nabili mo ng dalawang pisa, to ang three thousand pesos, at maibenta mo per piece ng limang pesos o higit pa, malaki siyang balik sa puhunan mo. Ukay-ukay warehouses para malima sa magugu. Ukay-ukay warehouses para malima sa magugu. Tip, kapag bumibili, pumili ng tinatawag na Class A o cream quality para mas madaling maibenta. Saan pwedeng magbenta? Harap ng bahay mo, palengke o tiangge. Online, gaya ng Facebook Marketplace, live selling o Instagram. Bonus idea, gumawa ng Facebook page para sa shop mo at mag-post ng new arrival items weekly. Sabi na kung paano magpresyo ng ukay items. Depende sa quality at brand ng damit. Branded polos or jackets, one hundred to two hundred fifty pesos. Rare items, branded at vintage pataas. Tip, magkaroon ng promo days o all items at fifty pesos sale para mabilis ang benta. Dagdag puhunan sample. Starter capital, around three thousand to five thousand. Pwede kang makakuha ng one to two sacks ng ukay clothes. Dagdag budget kung gusto mong bumili ng clothes rack, hanger, at simpleng tarp sign. Tips para mas maging successful. Ayusin at labhan ang mga damit bago ibenta para mabango at malinis. Gumamit ng magandang ilaw sa display area. Magbenta online at mag-Facebook live selling kung kaya mo. Magbigay ng small discount sa suki para bumalik sila. Kung gusto mong magsimula sa maliit pero malaking kita potential, ukay-ukay selling na ang subukan mo. Konting diskarte, sipag sa pagbebenta at tamang pagmarket, siguradong kikita ka dito.
Negosyo idea number four. Homemade food selling. Kung marunong kang magluto o may talent sa kusina, ito na ang chance mong pagkakitaan ng hilig mo sa pagluluto. Laging may taong gutom at laging may naghahanap ng masarap na pagkain. Kaya ang homemade food business ay isang siguradong kitaan. Ano ang mga pwedeng ibenta? Depende sa skills mo at sa panlasa ng mga tao sa lugar mo. Ito ang mga patok. Lutong ulam, gaya ng adobo, menudo, sinigang, kare-kare. Merienda, tulad ng turon, banana cue, lumpiang Shanghai, kakanin. Packed lunch, perfect sa mga office workers o estudyante. Party trays, para sa mga handaan. Homemade desserts, tulad ng leche flan, graham cake o maja blanca. Quick tip: mag-specialize sa isang ulam o merienda muna, tapos expand na lang habang lumalaki ang kita. Magkano ang puhunan? Depende sa pagkain na ibebenta mo. Pero kahit sa five hundred pesos, sa one thousand pesos pwede ka nang magsimula. Sample budget, three hundred pesos ingredients, gulay, karne, condiments. two hundred pesos packaging, plastic containers, styro cups. Saan pwedeng magbenta? Sa harap ng bahay, sa mga opisina malapit sa lugar mo, sa school areas, sa mga Facebook groups o messenger chat ng barangay. Pwede ring mag-accept ng pre-orders via social media. Bonus tip, gumawa ng Facebook page or mag-post sa marketplace. Mas malawak ang mararating ng negosyo mo. Si paano palakihin ang kita? Gumawa ng meal bundles o combo meal offers. Magkaroon ng daily ulam menu para may inaabangan ang mga suki. Mag-o-offer ng free delivery sa malapit na lugar. Gamitin ang word of mouth. Kapag masarap, kusa kang irerekomenda. Success story example. May mga nanay na nagsimula lang sa pagtitinda ng lumpiang Shanghai sa kapitbahay, ngayon may sarili ng maliit na karinderya o online food orders na araw-araw ang delivery. Kung gusto mong magsimula sa maliit na puhunan at may passion ka sa pagluluto, homemade food selling na ang subukan mo. Tandaan, sa negosyo, basta masarap, malinis at may tamang presyo, siguradong babalikan ka ng customers. Negosyo idea number five. Loading business o e-load retailer. Kung gusto mong magsimula sa sobrang liit na puhunan, pero gusto mo ng siguradong may demand, ito na ang negosyo para sa'yo. Eh, bakit patok ang loading business? Halos lahat ng tao ngayon may cellphone. Araw-araw, may naglo-load. Laging kailangan ng load para sa call, text at internet promos. Kahit one thousand pesos pababa, pwede ka nang magsimula.
At ang maganda dito, hindi kailangan ng malaking space o equipment, isang lumang cellphone at SIM card, sapat na. Ano ang mga pwedeng ibenta sa loading business? Regular load, Smart, Globe, T N T, T M, Sun, data promos, Giga, Go fifty, AllNet promos, call and text promos, GCash or Maya cash in, optional pero dagdag kita. E-pins for games, M L, C O D, et cetera. Bonus tip. Pwede mo ring dagdagan ng services tulad ng bills payment o e-wallet cash-in para extra kita. Magkano ang puhunan? Starting capital, pwede nang magsimula sa five hundred pesos to one thousand pesos load wallet balance. Sample setup, five hundred pesos load wallet, lumang cellphone plus SIM card, pen and notebook for tracking. Ang mga kapitbahay ay sa mga tricycle drivers, students o office workers sa paligid. Sa mga tindahan mo kung meron ka ng sari-sari store, sa mga chat groups o Facebook groups ng barangay. Maglagay ng small signage sa harap ng bahay mo. Naglo-load dito. Smart, Globe, T N T, GCash, Cash In. Paano kumita sa loading business? Karaniwang kita mo ay two to five pesos per transaction. Pero dahil madalas ang transactions, small pero consistent earnings ito araw-araw. Example, kung may twenty load transactions ka per day, kahit three pesos kita kada isa, that's sixty pesos per day or one thousand eight hundred per month. Hindi masama para sa maliit na puhunan, di ba? Tips para lumago ang kita. Mag-offer ng free text service sa suki. Example, salamat sa load, next time uli. I-combine sa ibang small businesses tulad ng sari-sari store o online selling. Mag-offer ng promos lalo na sa suki customers. Keep track ng mga utang. Kung papayagan mo magpautang, siguraduhin may listahan. Kung gusto mong magsimula sa maliit na puhunan pero tuloy-tuloy ang kita, ang loading business ay perfect na negosyo idea para sa'yo. Tandaan, maliit man ang tubo kada load, pero sa dami ng customers, lalaki rin ang kita mo. At ayan na nga, five patok na negosyo para sa mga mahihirap na pwedeng-pwedeng mong simulan kahit maliit lang ang puhunan. Sari-sari store, street food business, ukay-ukay selling, homemade food selling, loading business. Lahat ng ito, proven na negosyo na swak sa budget at may potensyal na lumago kapag sinipagan at pinagtiyagaan mo. Tandaan, hindi hadlang ang maliit na kapital sa pag-asenso. Ang mahalaga, may diskarte ka at handa kang magsimula.
Kung gusto mo pang matuto ng iba pang negosyo tips, money hacks at extra income ideas, huwag kalimutang mag-like sa video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod na uploads natin. At syempre, comment sa baba kung alin sa mga negosyo na to ang gusto mong simulan o kung may iba ka pang low capital business ideas na pwedeng i-share sa iba. Salamat sa panonood and good luck sa magiging negosyo mo. Kaya mo yan!